Ma'am, diri mo gang para madungog ang tanan. Kay hapon. So, by the way, kani siya gitawag siya Japanese tunnel during the time World War II, mo ni siya ang kampo sa Hapon. So, actually, Filipino ang nagkalot ani with the supervision sa Japanese. 7 kilometers ni. And karon naa lang sa 150 meters kay ngano man putol na. So different owner, ma'am. Ang pinaka-exit point ani sa dagat sa Samal. And they starting digging Mintal Kalinan, multiple exit. Kani siya diri ah, nana siya tunnel pero nakapalit ana nga yuta, gihimo nila residential, ma'am. So nawala ang tunnel. So na lang siya way. Pero kanang mga statue diha, we put that one for taking pictures na lang. Diri nga side is the prayer room. Actually, naa mo ginabilin diri nga gold bars, ma'am. Coming from Cambodia. Replica lang ni. As I said, wala na tayo makuha diri kundi ang memories na lang and pictures. Pero diri nga portion. And kani pud siya mao nang ilahang balon, they use for drinking. Unya naghatag og oxygen, wala pa yung mga kuryente before. Kani man kung kuryente gibutang na lang sa management kay kung sulo man god bawal makasuffocate man. That's why we put na mo ang electricity. Okay, before ta mag-proceed, picture sa. Kamo diri ko na lang.
Dinibitin doon. Lagi.
Naa dako.
Oo man.